Sa kapistahan ng Kristong Hari, tinatanong tayo ng Panginoon, may K ka ba para mapabilang sa aking kaharian? Si Jesus ay Panginoon natin at Hari. Siya ay Hari ng kasalukuyan, Hari sa nakaraan, at sa mga araw na darating, siya ay Hari magpasawalang hanggan. Kaya nga, para mapabilang sa kaharian ng Diyos, kailangan may K tayo. Not one K, not only two Ks, but three Ks. Kagandahan. Because God is always associated with all that is beautiful. With all that is good. So maganda, sapagkat ang simbahan ay larawan ng presensya ng Diyos. Dapat lang maganda ang simbahan, di ba? Sapagkat ito'y pinananahanan ng Diyos. A place for common prayer and worship. Ang pananampalataya natin ay maganda, kaya dapat lang maging kaakit-akit ang misa para sa lahat. Ang misa ay isang napakagandang pagdiriwang. Kaya sa misa, bawal ang pangit. Katotohanan. Kaya nga sabi ng Panginoon, kayo na nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako pinanganak at naparito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang nasa panig ng katotohanan. Dapat totoo. Because God is identified and associated with all that is true. Kung talagang maganda, dapat totoong maganda. Kaya nga, kapag kapistahan po ng Kristong Hari, ang ipinoprosesyon, hindi po yung imahen ng Kristong Hari. Ang ipinoprosesyon ay ang Santisimo Sacramento.
Because the Eucharist is the sacrament of Christ's real presence. Totoo. Siya talaga yun. Si Kristo sa anyo ng tinapay sa Eukaristiya. Ganon kalalim at katindi ang pagpapahalaga natin kay Jesus in the sacrament of His real presence. Because Christ in the Eucharist is true. Totoo po yun. Huwag nating babaliwalain. Sa langit, hindi lang pangit ang bawal. Sa langit, bawal din ho ang sinungaling. Sapagkat ang mga sinungaling, kamag-anak po ng mga mayayabang. Because humility means accepting what is true about ourselves. Magagawa lang nating sambahin, purihin ang Diyos sa kababaan ng loob. Kaya nga pag dumadaan ng prosesyon ng Santisimo Sacramento, hindi lang lumuluhod eh. Nakaka-inspire nga ho yung mga kabataan natin. Kahit wala namang kneeler, ang gaspang po nung kalsada, lumuluhod. At pag tumapat po sa kanila, yumuyuko pa. Ganun yung tamang paggalang sa Eukaristiya, sapagkat si Jesus yun. Isipin ninyo, ang Diyos naglalakad sa kalye, nakikita natin. Yung Diyos na kabanal-banalan, bukal ng lahat ng kagandahan, kasama natin sa misa. Kaya nga, sa simbahan, nakatago ang pinakamagandang yaman ng simbahan, si Jesus sa Blessed Sacrament. Kaya ang taong pinaghaharian ng Diyos, hindi sinungaling. Ang taong pinaghaharian ng Diyos, nabubuhay sa katotohanan, kabanalan. Mga kapatid, ang mga taong banal hindi naubusan ng pagdarasal sapagkat ito nagpapatibay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang mga kapiling ng Diyos, hindi nagsasawang manalangin, hindi sila nagsasawang magpuri sa Diyos. Kaya kapag nahihirapan na tayo, anong kakapitan natin? Dasal. Kakapit tayo sa Diyos. Huwag bibitiw. Manalangin. May three Ks ka ba para mapabilang sa kaharian ng Diyos? Mabuhay si Jesus, ang Kristong Hari.